Hello po, good afternoon po sa atin lahat, mga kapatid. Nandito na naman po si MALOU DELOSANTOS para po magbigay ng reaction po dito sa pagpapaalam nga ni Yang Mika nung isang araw na sa live niya na emotional nga. Hindi nga ako po nakapag-comment ng todo-todo doon, nakipagkulitan dahil medyo naging emotional din po ako. Dahil alam ko po na kahit papaano po, kahit voluntary po siyang na maalam na pagiging founder at siya na lang daw po ay isang admin na lang, ay medyo po emotional na medyo nakakalungkot po dahil alam naman natin po ay si Yang Mi na maraming nagawa. Aminin man o hindi natin po yung mga pabida-bida dyan na gusto sila po yung maging bida, ay wala naman po makakatalo kay Yang Mi, kay Miss Yang. Ano? Hindi sa ako po ay kumakampi dahil alam niyo po, ako'y nakasubaybay. Nasubaybayan ko po ito si Yang Mi kung papaano po siya naging founder, kung papaano po siya naging sumuporta dito po sa Jomcar. Nakakalungkot lang po, mga kapatid, dahil maraming gusto talagang magpabida-bida, no? At pinag-aagawan na nga yata ang pagiging founder. At alam ko naman po, ang Jomcar, mayroon na rin pong bagong founder yan. Hindi natin ikakahila. Ito ay babanggitin natin dahil nagsimula po ito noon yung mga batuhan na nila Kuya Jens. At ito nga po na mga nagpapadala ng mga comment na against kay Yang Mi. Pero mga kapatid, isa lamang po dyan ang aking opinion. Ano? Kung tayo po, mga kapatid, ay nagkakaisa na sumuporta, na parang hindi po tayo yung against dito kay Yang Mi. At alam niyo po, sa totoo lang talaga, nagsimula lang talaga ito, mga kapatid, nung birthday ni Carla. Di ba po? Dahil kung ito po ay walang halong inggit, o hindi po ito magkakagulo at hindi siguro ito umabot sa bumitaw na lang si Yang Mi dahil puro Yang Mi, Yang Mi, kahit po wala si Yang Ming ginagawa. Totoo yan po, mga kapatid. Na naiintindihan ko po ang damdamin ni Yang Mi. Kaya nung nagpaalam siya, nandoon lang ako na medyo nalungkot talaga ako dahil nakita ko po yung ginawa niyang effort dito po sa Jomcar. Kung paano po naging matagumpay ang Jomcar, aminin natin po.
Kayo, Jomar, Carla, kayo ang mismong makakapagsabi kung wala ang Yang Mi, na siya ang nag-o-organize, siya po yung masigasig na mabigyan kayo ng magandang buhay, magandang kinabukasan, at magandang nangyari sa iyo, Carla. Kaya nakakalungkot po yung ganitong desisyon ni Miss Yang na iwan na po ang Jomcar. Nakakalungkot po. Ako nalungkot dahil minahal ko po ang Jomcar at minahal po ko kayong dalawa, ni Jomar at ni Carla. Alam niyo po yan, no? Pero sa nangyari nga po na ganito na si Miss Yang po ay nagbaba na bilang isang founder at isa na lang din daw siya ng admin, wala naman pong mawawala kay Miss Yang, mga kapatid. Dahil si Miss Yang, ano man po ang itawag natin sa kanya, nagampanan niya na po yung maganda. Naibigay na po, naipakita na po sa atin lahat kung ano po yung ginawa niya sa Jomcar. Di ba po? Bakit naging matagumpay po ang Jomcar? Dahil yan po sa effort na ibinigay po ni Miss Yang. Kaya po anuman ang maging title ni Miss Yang, nandito yan sa isip at puso natin kung ano po ang nagawa ni Miss Yang sa Jomcar. Ano? Kaya mga kapatid, ang mahalaga yung tiwala ng mga sponsor, mga nagmamahal, nagsusuporta kay Miss Yang. Yun ang napaka-importante, Miss Yang. Bumaba ka man sa pagiging founder, pero ikaw pa rin ang Miss Yang na kaya po magbigay ng tulong sa pamamagitan po ng mga sponsor na nagtitiwala po sa iyo. Gaya na po kila Sir Andy Gabral, Leah Kalika, Miss Connie Sanchez, Jenny, Jem Marquez, Maylin D, Ma'am Chicora, Tis Garab, ano? Ga Bara, ano, Gabara. Gabara. Ayan. Lorna Parinho at si Karen po, Miss Karen. Thank you so much po sa mga pagmamahal niyo po kay Miss Yang. Saludo po ako sa inyong mga sponsor na nagbibigay. Ito nga po na sa Team USA and Australia. Thank you so much po yung tiwala na pagmamahal niyo po kay Miss Yang. Saludo po ako sa inyo dahil po napakahalaga po sa tao yung tiwala na ibinibigay niyo. Dahil po alam niyo po, mga kapatid, ang tiwala ng isang tao, napaka-importante yun dahil hindi po yun talaga nabibili. Kusang loob na ibinibigay natin ang tiwala. Kaya Miss Yang, saludo pa rin ako sa iyo. Kahit anong gawin mo, kahit anong itawag sa iyo, ikaw na ang Miss Yang na nakilala na tumutulong, na hindi humihingi ng kapalit at pinagkakatiwalaan na nagmamahal sa iyo. Kung mayroon man na po na founder, dahil alam ko po na may founder na po ang Jomcar. Iyan nga si Kuya Nel. Siya na po ang founder ng Jomcar, si Kuya Nel, at nandyan na po sila Kuya Jens, sila po dyan ang talagang gustong mawala si Yang Mi sa Jomcar. Di ba? Kaya si Yang Mi naman po, ipinaubaya na para po hindi na laging nadadawit ang kanyang pangalan. Kaya ngayon po, kung mawala man si Yang Mi po dito sa Jomcar, siguro po naman ay nandiyan naman na sila Kuya Nel at Kuya Jens. Di ba? Kaya sumuporta na lang po yung gustong sumuporta at tingnan natin kung ano po yung kakayahan po ni Miss Yang. Dahil ako, saludo pa rin po ako kay Miss Yang. Yung tiwala. Dahil isang sabihin mo lang sa kanya, like doon sa bata na sinabi ko, "Be, pakitulungan natin na to." Sinabi ko yan kay Kuya Andy, sabihin mo kay Miss Yang, agad-agad silang tumulong. Ano? Kaya ako po sa kanila, saludo ako po, mga kapatid, dahil hindi lang po puro ganyan po issue. Ang gaan po nilang pakiusapan. Ano? Ang gaan po ng Team USA at Australia. Yan po ay sa pangunguna po yan ni Miss Yang, Kuya Andy, Sir Andy Gabral, Leah Kalika, Miss Connie Sanchez, Jenny, ayan, Jim Marquez, Mylene D, Ma'am Shikura, Tis Kara, ano, Gabara, ayan, at Lorna Parinyo, at kay Ma'am Karen po. Thank you so much po sa inyo na patuloy po kayong nagtitiwala at patuloy po kayong tumutulong dito po sa Team Kalingap. Thank you so much po talaga dahil ipinagmamalaki ko kayo. Tandaan niyo po, mga kapatid, ako lagi po akong saludo sa inyo dahil nakakalungkot lang po yung tao na hindi marunong, ano, na hindi marunong tumingin kung sino po yung taong mabubuti at hindi po marunong lumingon. Kaya po alam niyo po, mga kapatid, ang Diyos po ay nasa taas. Iyan po, pinagmamasdan tayong lahat, no? Kaya ako po dito, sa nangyari na pagbaba ni Miss Yang, saludo pa rin ako. Dahil pinupuri ko pa rin siya, ano man po ang itawag sa kanya. Yan po ay tumatak na sa puso at isipan ng mga tao, ng mga viewers na si Miss Yang po ay isa sa napakagandang hulog ng langit sa iyo, Bibi Carla at Jomar. Dahil hindi kayo makikilala kung wala talaga si Kalingaprab at nakipagtulungan po ito si Miss Yang. Yun po. At ang dami naman po, alam naman natin po, no? Kung papaano ang mga sponsor sa mga palipad na lang po. Pero na-disappoint po ang mga sponsor dahil sa mga ipinakikita, sa mga isyong lumalabas na kahit po wala naman dapat ibato dito kay Miss Yang dahil po iyan walang kaalam-alam po. No? Kaya para sa akin, Miss Yang, tama yung ginawa mo para tuloy-tuloy na gumawa ka ng sarili mong pangalan. Ano man ang itawag sa iyo, Miss Yang ka pa rin dahil ang tiwala hindi nabibili. Kusang loob na ibinibigay yan sa iyo ng mga nagmamahal sa iyo, ng mga viewers, mga kasamahan mo sa dating Jomcar, kung ano man ang desisyon mo, siguro naman hindi ka nila iiwan dahil alam naman nila kung paano ka namalakad, kung papaano mo sila ginabayan bilang isang founder para po gumanda ang buhay ng Carla at ni Jomar, no? Iyon po ay hindi panunumbat. Iyan ay rine-recognize natin dahil mayroon na po ng founder ang Jomcar. Iyan na nga po si Nels, Kuya Nel, at nandiyan na po si Kuya Jens. Sila po ay masaya na wala na po si Misyang sa Jomcar. Kaya maraming salamat. God bless you po. Sana po ay tuloy-tuloy lang po magtagumpay na kagaya po ng nagagawa ni Misyang. At si Misyang po, iyan tuloy-tuloy po ang pagtulong sa ibang mga kababayan natin, sa mga beneficiary ni Kalingaprab, at iyan naman po ay sa mga beneficiary nila Kuya Val Santos Matubang. Iyan po ay talaga dahil nasabi naman nga na kahit po siya wala sa Jomcar, siya tuloy-tuloy lang po ang pagtulong. Kaya maraming salamat sa iyo, Miss Yang, dahil marami kang nagawang kabutihan. Tandaan mo yan. Ang issue, hindi namin yan pakikinggan dahil nakita namin kung papaano yung effort mo po na pagiging founder mo ng Jomcar. Ngayon po, ano man ang itawag sa iyo, saludo pa rin kami sa iyo dahil alam natin na mabuti kang tao at maraming nagtitiwala sa inyo. Lalong-lalo na po ang Team USA na mga VIP sponsor, Team USA at Australia. Kaya maraming salamat po sa inyo mga kapatid, mga sisi, Sir Gabriel, ayan. Maraming salamat at Lia Kalika, ayan. Connie Sanchez, Jenny, Jim Marquez at Mylene D, Ma'am Shikura, Tis Gabara, ayan, at Lorna Parinyo, at Ma'am Cory, Karen po. Maraming salamat. Saludo ako sa inyo, mga mababait na sponsor po ni Miss Yang. Thank you so much. Bye-bye. Paalam po. We love you so much. Miss Yang, thank you so much. So very proud po sa iyo. Huwag kang mag-alala. Maski anong itawag sa iyo, ikaw na ang Miss Yang na talagang totoo na tumutulong. Maraming salamat. Bye-bye. God bless you po sa iyo, Miss Yang. Bye-bye. Mwah!